Okay? Posible igno na to ang cross is yawa. Pero di malas lang isuon kay kaning mga offshoot wala man sila nabasa nga sa Biblia nga ang cross is yawa. Bruh. Okay? Okay, Bunny. Uh, di 9503, first caller. Okay. First callers, ah, uh, go ahead, Ixon, Asa ka nanawag? Hello, hapon, Pastor. May hapon ni mo, Ixon, Asa ka nanawag, Ixon? Sa Wao ni Pastor. Wao. wao. Okay. Wao bukid nun. Mayong hapon. On atong concern. Wao. Lanao Lano di resort, Pastor. Lanao di resort. Hmm? Lanao Dilsor, Wao Lanao Dilsor. Dil okay. Uh -huh. Sige, uh, Lanao Dilsor, go ahead. Okay, salamat kay Pastor. Ah, uh, mga kapanasana ka ng Pastor about sa cross mm -hmm. nga ininga tima mga manis sa agad hindi batihan ka ron. Mm -hmm. Ang pagmukana na Pastor sumala niya sa Biblia mm -hmm. sa nakasukat niya sa Juan kapitulo 19 verse 17 na nga naman sa King James Bible o kaugaling ng cross ni Cristo. Mm. -hmm. So, siya sa Galatia 5.14, mm. -hmm mao ang pagdarbo ni Pablo. Mm. Ang panitana ko ni Pastor, kanang purong cross ni Kristo na ginins yung biha sa mga apostolis na mao ilang ipagdarbo, mao ba ka natat yung kahoy di hindi siya gibitay? Oh, mga tayo, Pastor. Mao ba na ang kahoy nga? Di hindi siya gibitay. Di hindi siya gibitay. Okay? Uh -huh. Ang Juan Kapitulo 19, 17, masabot ni mo nga motong cross nga diin siya gibitay tungod kay ang versikulo di city di si man sa iyang paglangsang sa cross. So, technically, tigso, uh, masabot ni mo Igson nga nag-refer nga diin katong cross nga iyang gibitay mo ingon nga iyang kogalingong cross. Go, Igson. Next question. Okay, salamat, Pastor. So ang kaugaling ng cross ni Cristo maotong tahoy di ito sa gibitay. So katong tahoy uh, pastor na maoy gayon namin mong kaugaling ng cross ni Cristo na nasabot, maot ang dipagarbo ni Pablo sa Galacia 5.14. Kaliho ko ba pastor? Dilisad na mo ingon kay si Pablo o lahi naman siya na convert. Okay? Hmm. Wala magani na kasaksi si Pablo sa paglangsang kang Kristo. dili pa man siya Kristiyan na ng panahon na. So meaning to say, ang cross igsoon, Marifer ba sa actual nga cross nga gilansangan kang Kristo o dili man marifer ang cross na himo siyang simbolo. Okay? Alang sa mga tao nga nagatuo diha kang Kristo simbolo sa kasakitan, mabitan ninyo diha nga uh, pasana ninyo inyong mga cross, okay? Uh, simbolo sad sa gahom sa Dios o nang Corinto 1 uh, 18. So dagan siya igzon ang gitawag na tuog uh, symbol igzon. So kung imo tan-aon ang kahulugan magud sa symbol, ang symbol igzon na What is a symbol? A symbol is something which communicates ideas and concepts of realities which otherwise uh, difficult to uh, communicate. So sa ato pa igzon, for example, flag. Ang flag igzon tan-aon nimo simple lakay pero dagan siya communicate, dagan siya i-communicate diha. Yeah uh, Toluca Star, di ba? Uh, Luzon, Visayas, and Mindanao. Kung gimo na siyang ipasitib ang interpretation na na Luzon, Visayas, Mindanao. Pero kung imo siyang i-interpret sa imong kagalingon nga educational background, uh, especially sa uban nga mag-interpret, interpret nga mubura kay og mga kahibalo, mayingon sila nga ay kanang star yawa manakay na, kay fulling star mana' <laughs> Di ba? Uh, naman sa isang diya, unya, dun ay walo kaguhit ang actual nga interpretation or rational being or rational nga interpretation is walo ka probinsya nakig-away sa mga katsila. So mo walo ka guhit sa san. Pero sa laing bahin kung ikaw mo bura kay imong panguna-una, ah, negatibo gyud ka ikaw ayaw nang san kingan. Pagano man ang san, di ba? So sa ato pa, ang simbolo nagadipindi sa nagbasa nini. Okay? Posible igno na to ang cross iyas yawa, pero di malas lang yung kay kaning mga opshoot wala man sila yung nabasa nga sa Biblia nga ang cross isyawa. Okay? Ikaduwa, mingon sila nga, ang gross mga God pagano. Di malas kaya po, kaya wala mabasa sa Biblia nga nag-ingon nga ang cross iyas pagano. Okay, Imingon nga, ang cross mga kung imo nang gamiton, uh, makasala ka. Di malas kaya po sila, kaya nga naman, wala may mabasa sa Biblia nga ang paggamit sa simbolo sa cross, makasala ka. Siya ka nang sa Exodus Kapitulo 20, dili magsimba, wala pang may cross ka ni Adto Town. Uy, nga nung i ni mo ang cross niya. So, meaning to sa Exodus, adunay problema. Nga naman, walay sugo sa Biblia nga nag-ingon nga ang pag ang simbolo sa cross, dautan iasyawa pagano. ana lang, Exodus? Kasimple, Exodus. Next question at salamat kay Pastor sa imong tubag no ang disenyo bi dis sa Juan klaro maging nagingon niya ano nga di pas ni Kristo si ni gula si Kristo og pas sa iyang kaugalingong cross nga matud ni nimo kadanihan na masabot mm. nga katud yung kahoy di indi ko siya gibitay karon ang dalas siya sa itatorse matud pa ni Pablo nga wala siya lain mahimo gawas lamang sa pagpasigarbo sa cross mm. ni Kristo mm. um, matod mo pastor na dili pa tat o maubagin na ta kung tahoy na iyan di at adi Kaya okay wala pa so, man siya tong banaw paglangsang Oo. Mm, mm, mm. mm. so so na ko pa pastor tung ang cross ni Kristo, nga gipasabot niya mao tong tahoy di indi pud sa gibitay ang panutanan nako Ngano ang dili man nimo masiguro nga mao ang po ni Pablo nga kanang po ni Pablo cross man diha na ni Kristo nga mabasa diha o second question nagpasabot ba di ay nga duha sa buhok ang cross ni Kristo ano? literal ng o simbolik na cross Oh, mo na ko? Inga akong tubag. Ako. Okay. Wala ta nagsimbo sa gitawag na to literalistic. Kay ang Biblia dili na sila hilig og literalistic. Apan ang Biblia hilig og application. For example, sumunod kamo kanako og pasaan na akong cross nag-ingon ba si Kristo katong cross nga iyang gibitayan? Wala sad. Iya kasi ang gisultian ang Biblia. Iya karon naaman ta ron na sa pagbasa sa Biblia. So meaning to say, wala maghisgot nga ilang sang nimo didto sa usa ka punto nga isargid ka cross. Okay? Example. Unang Korinto. Dili man ni cross ni Kristo. ang gisgutan dire, pero simbolo ang gisgutan. Meaning to say, dili sala ang pagbaton, pagbaton sa simbolo sa cross. Eh, wala naman tong panahon, uh, cross sa panahon ni Kristo. Uh, oh, for example, ano unang Korinto 1.18? Kaysa mga nagakalaglag, ang kaasuyan sa cross mo ay usak kabinuang, apan alang kanato nga ginaluwas, mao ang gahom sa Diyos. Wala so, man sana mag-ingon siya anang katog gilangsangan ni Kristo nga cross. Wala sad. So meaning to say, ang cross soon, mal katumang actual nga gilangsangan ni Kristo, o simbolo ba, walay sala kay maumay mabasa. Okay, for example, arita sa panahon ni Ellen White. Dugay naman itong panahon okay. kabalo mo ko, Adventist man ka. Wala lang ko kabalo kung naabakas offshoot o naabakas ato. Ah. Pero tanawin mo din eh, ang gingon din eh. Okay? Arita sa sinulatan sa spirit of prophecy. Okay? If any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. The yoke and the cross are symbols representing the same things. Unsa ang cross symbol? Mayo kag symbol? Dili literal nga to aditos kalbaryo sa cross. Symbol gani? Kasi nagsulti yan eh. Spirit of prophecy na nakabutang sa volume 5 sa Bible commentary sa 1090 paragraph 8. Lahit na sad nga punto, Ixon, nga akong basahon. Nga gitawag, symbol sa gitawag na to, cross. Okay? nya Arita sa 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 writing si Ellen White naging dire Lift up the man of Calvary higher and still higher There is power in the exaltation of the cross of Christ Wala naman tong literal Ano na ba yan ng Ellen White ha Wala na tong literal So meaning to say, si Ellen White, wa magisgot atong literal nga gilangsang ni Kristo. Pero nagisgot siya nga there is power in the exaltation of the cross of Christ. So meaning to say, ang gisgotan diri ni Ellen White ang simbolo. lai like na sad. Okay? To uh, ispi. Okay? To uh, 2, 3, 8. But in the time of trial, this enthusiastic presence falter and fail. They did not accept the cross as part of their religious life. So na mga tao igsoon nga nga pakyas, nga tumba, nga pakyas, oy nga no? Kaya wala nila gidawat ang cross nga part sa ilang religious, religious life. Dili itong cross nga gilang siya. Kaya na. kayo nabiyat diba itong panahon na. Pero natay mabasa. So na digsoon, Okay, salamat, Pastor. No? Okay, thank you so much. Okay, salamat. Ay, mahutanap pa ako, Pastor. Mahutanap pa ako. Okay, last na lang. Can I nag... May nga nagnawa. Go. Pwede pa masiguro, bro. May pa na yung sige ko pangutanap, Pastor. Kaya nasan pa kayo pangutanap, Pastor? Ah, pan-pan lang to, Ixon. Can I tulok ka ko nag ong ung Na tulok lo kabuk na ong ong dere. Usako ka, ako lang isulat sa imo ang pinon pastor. Usako ka opsyon yun. Ah, okay. Salamat okay. kay Anis Kika. But, uh, ako si ako si Ariel Amores. So, salamat kay inyo pong mm -hmm. gi-entertain sa imong uh, Salamat na uh, uh, Brother Ariel. At mm, least Last question. Uh, okay. Kay daghang kay okay. ka, gaong okay. mong igson. Ah, oh, abi na po padayon pa Isa na lang kay da na may daghang gud gaong ong unya importante sa ako igsoon ang mga dili is the eh. Kay ang man ta mo minsay kanang imong isyu pwede ra man na isgutan sa uh, gitawag na tog usa ka lugar okay. di na lang ta magisgot anang uh, kay live okay. ni tibok Pilipinas okay. unya gamay ra man sad ang naminaw uh, nga anti cross di bang kay ko uh, okay. ana go last question okay. Salamat kay Pastor. Akong pago na yung hindi mo na ka lugar na dito ka pwede. Oh, pwede ka salamat man ba sa ang opisina? Ngayon ni lugar ni? Usa ni ka lugar? Okay. Pwede ka okay. man okay. ni? Oh. Okay. Salamat kay Pastor. Okay. Dengan salamat. Last question. Last question. Last question. Ah, last question pali. Oh. last question mo Pastor. Imong gigamit pastor ang bisdotan sa Biblia ni Kristo, Matthew 25.24, mm -hmm. na kung kinsa ang buhok na mahimo na kung tinun-an, kinahanglan magsalikway sa, oh, sa iyang kaugalingon o magpasan sa iyang cross. Ang pangutana ko sa iyong mga pastor, ang sugo ni Kristo ipapasan ang cross na simbolikal na ina sa ipapasan man. Mm. -hmm. Nagali, matutpanin mo sa Spirit of Prophecy ni Mrs. Y, sa panahon ni Mrs. Y, ang bisnota ni Mrs. White nga oi oh, iyan di ang simbolo cross dili ang literal cross nga gibitayan ni Kristo kay dugay naman tong panahon mm. ang pagutan ko pastor Maoni ang subo ni Kristo ipapasan nanong inyuman di pangbutan sa inyong simbahan ang literal na cross ganit bisa si Dr. Smith bisan sa yung pangre sa NBC nakita kita yun natin dito pastor ang kahoy na cross Hindi mm. ito po tulad ah eh? Naputol siya? Nawala man siya? Nawala ka, Ikson? Baniway, tawag lang balik anong isa ni mo ka-question.